Mayroon ka din bang tanim na masoniana at iba pang uri ng snake plant? Kung mayroon ka nito, dapat mo itong mapanood dahil baka isa ka sa gumagawa ng mga bagay na hindi dapat gawin sa dahon ng masoniana snake plant. Karamihan sa atin sa kagustuhan nating maging maganda ang ating mga halaman, nakakagawa tayo ng mga bagay na akala natin ay makakabuti sa ating mga halaman. Ngunit ang katotohanan, ito pala ay nakakasama at ayaw na ayaw ng halaman na gawin mo ito sa kanilang mga dahon. Ano nga ba ang isa sa pagkakamaling ito? At ano ba ang tamang paraan para lumabas ang natural na ganda ng mga dahon ng snake plant? Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ang masoniana snake plant o whale fin snake plant ay isang popular na houseplant dahil sa tibay nito at kakayahang maglinis ng hangin. Isa ang halamang ito sa mga panloob na halaman na kilala sa kasipagan nito sa pangangolekta ng mga polusyon sa hangin tulad ng mga alikabok. Ngunit may mga partikular na pangangalaga na dapat sundin upang mapanatili ang kalusugan nito. Isa sa mga maling gawain na maaaring makasira sa halaman ay ang pagpupunas sa dahon nito gamit ang oil o langis, mayonnaise at iba pang kemikal. Narito ang mga dahilan kung bakit hindi magandang idea ang paglalagay ng oil o langis, mayonnaise at iba pang kemikal sa dahon ng snake plant. Ang pagpapahid ng oil, mayonnaise at iba pang kemikal sa dahon ng snake plant ay hindi kinakailangan. Ang goal sa pag-aalaga ng halaman ay mapanatiling malusog at maganda ang mga dahon nito. Hindi kailangan ng mga halaman ang makintab na mga dahon na ginamitan ng mga kemikal dahil maaaring magbigay ito ng stress sa kanila. Ang natural at malinis na mga dahon ay sapat na dito upang magpatuloy ang kanilang buhay. Aanhin ang makintab na dahon kung sa huli ay kakapahamak naman nila dahil sa paggamit ng mga kemikal na masama para sa mga halaman. Ang pagpahid ng oil, mayonnaise at iba pang kemikal sa dahon ng snake plant ay maaaring makapinsala sa mga dahon ng halaman. Ang langis ay maaaring mag-iwan ng mga batik sa dahon ng snake plant na maaaring maging sanhi ng pagdidilaw o pagkabulok nito. Ang patuloy na paglalapat o pagpapahid ng oil ay maaari ring magpahina ng dahon at gawin itong mas madaling kapitan ng mga sakit at peste.
Ang pagpapahid ng oil, mayonnaise at iba pang kemikal sa dahon ng snake plant ay maaaring maging dahilan ng pagbabara ng stomata. Ang mga dahon ng halaman ay may mga maliliit na butas na tinatawag na stomata. Ito ang nagsisilbing hingahan ng halaman, kung saan nagaganap ang proseso ng photosynthesis. Kapag naglagay ng oil sa dahon, maaaring magbara ang mga stomata nito na makakapigil sa pagpasok ng hangin at carbon dioxide na kailangan ng halaman upang makagawa ito ng pagkain. Narito naman ang mga paraan para lumabas at maging malusog ang mga dahon ng halaman sa natural na mga pamamaraan. Regular na dusting o pag-aalis ng alikabok. Upang mapanatili ang natural na kulay at maging malusog ang mga dahon ng halaman, gumamit ng malambot na tela o brush upang alisin ang alikabok sa mga dahon. Gawin ito paminsan-minsan upang maiwasan ang pag-ipon ng mga dumi. Paggamit ng water misting. Para mapanatili ang natural na kulay at maging malusog ang mga dahon ng snake plant, maaaring esprayhan ang mga dahon nito ng tubig gamit ang isang spray bottle. Ito ay makakatulong na alisin ang alikabok at magbibigay ng kaunting moisture sa halaman. Paggamit ng milk solution. Ang paggamit ng milk solution sa mga dahon ng halaman ay isang popular na home remedy para palabasin ang natural at pagandahin ang mga dahon ng halaman. Paghaluin lamang ang magkaparehong dami ng tubig at gatas sa isang lalagyan. Punasan ang mga dahon gamit ang solusyon na ito upang magdagdag ng kintab sa mga dahon ng snake plant. Iwasang direktang ipunas ito ng puro at walang halong tubig. Maaaring ilagay din ito sa sprayer at ito ang ipang-spray sa dahon ng snake plant. Banana peel o balat ng saging. Ang langis na matatagpuan sa balat ng saging ay maaaring magamit bilang natural na pampaganda para sa dahon ng mga halaman, tulad ng snake plant. Kapag ipinahid ito sa dahon, makakatulong ito upang maalis ang alikabok at lumabas ang natural na kulay ng mga dahon ng halaman. Para maging epektibo ito, gumamit ng sobrang hinog na balat ng saging. Maaaring direkta itong ipahid sa dahon ng snake plant o kaya naman pakuluan ito upang makagawa ng tea. Kapag malamig na ito, ilagay ang tea sa sprayer at ipang-spray ito sa mga dahon ng halaman.
Pagpupunas sa dahon gamit ang basang tela. Bagaman hindi ito inirerekomenda na gawin ng regular dahil sa maaaring magtanggal ito ng waxy coating na nagsisilbing proteksyon laban sa pagkawala ng tubig at mga sakit, maaari itong gawin paminsan-minsan upang alisin ang mga alikabok na nakabalot sa dahon ng snake plant. Siguraduhin lamang na ang gagamiting tela ay malinis upang hindi ito magdala ng sakit sa halaman. Bagaman maganda kung pagmamasdan ang makintab na dahon ng mga halaman, ang katotohanan, hindi kailangan ng halaman ang mga kemikal upang maging makintab ito, tulad ng oil, mayonnaise at iba pang kemikal, dahil magiging panganib ito sa kanilang kalusugan. Ang natural na kulay ng mga halaman ay sapat na upang magbigay ito ng ganda sa ating paligid at magawa nito ng angkop ang kanilang trabaho na magbigay ng sariwang hangin at mangolekta ng mga nakalalasong kemikal. Ano ang masasabi mo sa pagpapahid ng mga kemikal gamit ang langis at mayonnaise sa dahon ng halaman? Sang-ayon ka ba, ka-urban, sa mga ibinahagi namin sa video na ito? Ano ang masasabi mo tungkol dito? Kung mayroon kang suggestion tungkol sa pagpapanatiling malusog at makintab ang mga dahon ng snake plant, ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!